Taong 2025. Ang mundo ay nakamasid ng may pangamba, isang sama-samang pagkabalisa ang bumabalot sa bawat sulok ng daigdig. Muling tumatambol ang digmaan, ang ritmo nito ay umaalingawngaw sa mga kakilakilabot na pangyayari ng nakaraan. Ang tanong ngayon ay hindi kung kailan, kundi kailan muling sasabog ang mundo. Ang mga hula ng mga eksperto ay nagpinta ng isang malagim na larawan. Ang mga posibleng kahihinatnan ay lubhang mapanganib para balewalain. Hindi ito ang panahon para sa pagwawalang kibo. Nakatayo tayo sa bingit, nakatitig sa kailaliman ng pandaigdigang tunggalian. Ang mga desisyon na gagawin ngayon ang siyang magtatakda sa kapalaran ng sangkatauhan. Ang patuloy na tunggalian sa Ukraine ay nagbabantang sakupin ang buong rehiyon. Ang Russia, na pinapatakbo ng ambisyong imperial, ay nagpakita ng kahandaang palakihin ang tunggalian. Maging ang pagpapahiwatig sa paggamit ng mga sandatang nuklear. Ang posibilidad ng interbensyon ng NATO ay nagdaragdag pa ng gasolina sa apoy. Samantala, ang Gitnang Silangan ay nananatiling isang kaldero ng kaguluhan. Ang Iran na pinatibay ng mga ambisyon nitong nuklear ay nagdudulot ng malaking banta sa kapayapaan. Ang Atlantic Council, isang nangungunang think tank, ay nagpinta ng isang malungkot na larawan ng hinaharap. Hinuhulaan ng kanilang mga eksperto ang 40% posibilidad ng isang pandaigdigang tunggalian na sasabog pagsapit ng 2035, isang nakakakilabot na estadistika na dapat magpaisip kahit sa pinakamasayahing tagamasid. Ang mga posibleng kahihinatnan ng naturang tunggalian ay halos napakasindak isipin. Ang mga sandatang nuklear na dating itinuturing na hindi maiisip ay ngayon ay isang totoong posibilidad na may 48% ng mga eksperto ang humuhula sa paggamit ng mga ito sa isang digmaan sa hinaharap. Dagdag pa sa pabago-bagong sitwasyon ang totoong banta ng paglaganap ng nuklear. Tinatantya ng Atlantic Council na may 88% posibilidad na kahit isang bagong bansa ang makakakuha ng mga sandatang nuklear pagsapit ng 2035, kung saan ang Iran ang pinakamalamang na kandidato. Ang paglaganap ng mga pinakanakamamatay na sandata sa mundo ay isang sangkap para sa sakuna na nagpapataas ng posibilidad ng maling kalkulasyon at aksidenteng paglala. Ang lalong nagpapagulo sa pandaigdigang tanawin ay ang paglitaw ng isang bagong aksis ng kapangyarihan, isang alyansang nilikha sa apoy ng magkatulad na ambisyon at sama ng loob. Ang China, Russia, Iran at North Korea na dating magkakaibang aktor sa entablado ng mundo, ay ngayon ay lalong nakakatagpo ng isang layunin na pinag-isa ng kanilang pagsalungat sa kanluran at ang kanilang pagnanais na baguhin ang pandaigdigang kaayusan.
Ang umuusbong na alyansang ito, kung formal na mabubuo, ay magkakaroon ng malalim na implikasyon para sa balanse ng kapangyarihan, na magtutulak sa balanse palayo sa Estados Unidos at mga kaalyado nito. Ang Estados Unidos, bagamat nananatiling nangingibabaw na kapangyarihang militar sa mundo, ay nakikita ang sarili na lalong nakahiwalay sa entablado ng mundo. Ang impluwensya nito sa ekonomiya at diplomasya ay humihina. Ang mga alyansa nito ay napuputol sa ilalim ng bigat ng pandaigdigang kawalang katatagan. Ang pag-angat ng China, kapwa sa ekonomiya at militar, ay nagdudulot ng direktang hamon sa hegemonya ng Amerika, na lumilikha ng isang pabago-bagong dinamika na madaling mawalan ng kontrol. Ang mga kahihinatnan ng ikatlong digmaang pandaigdig ay halos napakasindak isipin. Milyon-milyon, marahil bilyon-bilyon, na buhay ang mawawala sa isang tunggalian na hindi masukat ang laki at pagkawasak. Magugunaw ang pandaigdigang ekonomiya, at ang mundo ay lulubog sa isang bagong madilim na panahon. Ang mismong pundasyon ng sibilisasyon ay mapupunit, na mag-iwan ng isang pamana ng sakit at pagdurusa na magtatagal ng maraming henerasyon. Ngunit kahit na sa harap ng gayong labis na kadiliman, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Ang kinabukasan ay hindi pa nasusulat. Ang takbo ng kasaysayan ay hindi pa nakatakda. Mayroon pa tayong oras upang maiwasan ang sakuna, upang piliin ang dialogo kaysa sa pagkawasak, kooperasyon kaysa sa tunggalian. Ito ay isang nakatakot na gawain, ngunit isang bagay na dapat nating gawin para sa ating sarili, sa ating mga anak, at sa kinabukasan ng sangkatauhan mismo.